Katulad nung naranasan ko nung nakaraang mga linggo, papasok ako doon sa, sa simbahan namin. Naranasan ko nung nakaraan, nakaraang linggo, na bundol ako nung isang single na motor. Nakita naman niya na papasok ako, nakita naman niya, pumreno siya. Hindi naman niya sinasadya. Nadulas lang siya dahil madulas lang yung ano. Kumbaga hindi naman niya ginusto talaga na mangyari yon. Sino ba namang may gustong madisgrasya? Wala naman, di ba? Wala namang may gustong mapahamak o madisgrasya. O nag-iingat naman. Eh, ganun eh. Pero nadulas siya eh. Pumreno siya. Nabundol ngayon yung gilid ng sasakyan ko. Ako naman, dahil yung reaction ko, ah, nab- nagulat ako. Yung reaction ko naman, nagulat lang ako. Hindi ko akalain na may bumundol sa akin. O, hindi ko alam. Inisip ko baka ako may kasalanan. Inisip ko na baka may nabangga ako kasi ang lakas ng impact dito sa gilid eh. Inisip ko ako ang may kasalanan. O, inisip ko naman gano'n. Nung tiningnan ko yung eksena, yung sitwasyon, siya talaga yung may mali eh, kasi pumasok siya eh. Oh. So, hindi ko naman siya pinagalitan o kinumpronta. Tinanong ko lang kung ano nangyari. Hmm, ganun lang. Hindi ako nagre-react sa kanya na, ikaw, anong ginawa mo? Binangga mo ko. Hindi mo ba alam? Mali ka, mali yung ginawa mo. Hindi ko naman ginanon eh. Tao din yan, siyempre. Kailangan huwag kang basta-basta magre-react pag may mga ganyang eksena sa buhay. Huwag kang basta-basta na lang magagalit or, di ba? Kasi ang tendency niyan, yung mga nababangga, ang totoo niyan, ano, ang nababangga talaga, ang tendency, walang pasensya, kukumprontahin agad yung nakabangga. Ganoon naman talaga ang natural na nangyayari, na totoong eksena. Pag nababangga ka, kukumprontahin mo agad, pagagalitan mo, lalo na kung wala kang kasalanan, lalo kung wala kang mali, lalo naman kung nasa tama ka, lalo at alam na alam mo na tama ka. So, ang tendency, pagagalitan mo ngayon ito. Sisisihin mo ngayon. Di ba? Sisisihin mo ngayon siya. Yung nakabangga sa'yo. Pero although, valid naman yung reason na magalit ka, pero sa palagay mo ba, makakabuti ba yon? Makakatulong kaya yon kung magagalit ka?
Di ba? Sa palagay mo ba, uh, kasi ang reaction lang naman ng tao palagi pagka nagugulat, nabibigla, ganun ang tendency, parang mm, galit agad, di ba? Totoo naman yun eh. Totoo naman yun. Pero tingnan mo yung epekto nun kapag ka ganun ka mag-react. Obserbahan mo kapag ka ganyan ka, maraming mga tao nag-aaway-away dahil dyan. Hindi ka pasensyoso sa kalsada. Mo, kaya ang daming mga ano eh, di ba, nababalitaan nyo sa online? Yung mga kaso ng mga road rage, di ba? Walang mga pasensya, nagkakabangayan, nagkaka, nagkakasalubungan yung inis, yung galit nila. Di ba? Hindi ako may kasalanan, ikaw may kasalanan. Hindi, ikaw may kasalanan. Kumbaga sisiyan agad. Hindi natural yung nag-uusap ng maayos. Hindi natural yung mag-usap ng mahinahon. Hindi natural yun. Bihira yung gumagawa ng ganon. Yung mga gumagawa nun, mga marurunong. Yung mga gumagawa nun, merong pasensya. Yung mga gumagawa nun, yung alam na na kapag may ganitong eksena, babantayan ko lang sa ayaw at sa gusto natin. Minsan, ginusto man natin o hindi natin ginusto, may disgrasya talaga. Ibig sabihin, tanggap niya na may ganong eksenang nangyari sa totoong buhay. Kaya hindi siya basta-basta nagre-react. Merong ganong tao, mga marurunong. Kumbaga, tinanggap niya na yung katotohanan na may ganon. Nangyayari talaga yan. Oo. Ginusto mo man o hindi mo ginusto, kapabayaan mo man yan o hindi mo ginusto, nangyayari talaga sa totoong buhay yan. So ngayon, ang kailangan mo lang naman dito, paano ka mag-react? Paano ka mag-respond doon sa ganong eksena, sa ganong pangyayari? Ikaw ba ay uh, sisigaw, magagalit? Sisigawan mo ba yung tao? Pagagalitan mo ba? Or ano ba ang reaction kung sakasakali namang uh, mahinahon tayo magsalita? Magugulat ka pero dapat marunong ka mag-control. Ano naman ang reaction kung marunong ka mag-control ng emotion mo? Kailangan marunong ka mag-control ng emotion mo eh. Kasi hindi naman nasusolve yan. Sa palagay ninyo, alam na alam din naman ng tao yan na hindi nasusolve yan sa sigawan, hindi yan nasusolve sa nagagalit ka lang, hindi yan masusolve kapag nanunumbat ka, naninisi ka, hindi yan masusolve kapag ka idinidiin mo yung isang tao kahit na nagkamali siya.
Na although, kayang-kaya mong gawin yan. Kayang idiin ng tao, madali lang naman mandiin ng tao eh. Madali lang manindak ng tao. Pero ang problema, masosolve ba? Hindi naman. Oo, pwede naman pag-usapan yan. Kailangan marunong makipag-usap. Both sides, dapat marunong makipag-usap. Oo, marunong makipag-usap. Huwag yung basta-basta padalos-dalos ng ano, ng init ng ulo. Yung init ng ulo, wala namang naidudulot talaga maganda yan. Lalo na kung merong mga ganyang mga pangyayari na hindi naman natin inaasahan eh. Kahit ano pang dahilan, sinadya, hindi sinadya, ginusto, hindi ginusto, ano pa man yan, pag-usapan ng maayos. Yun ang point. Ang punto, pag-usap ng maayos. Magtulungan, ayusin ang problema. Kung sino man ang mali, aminin na lang. Kung sino may mali. O, kung may nagkamali, di, maghingi ng pasensya. At magkasundo kayo, magtulungan kayo. Magtulungan na lang kayo. Magkasundo kayo na tulungan na lang. Uh, kung anong maayos, kung anong solusyon, yun ang pag-uusapan ninyo. Kung anong magandang gawin, anong magandang solusyon, yun ang gawin natin. Ganun talaga eh. Ganun sa buhay. Nangyayari yan sa totoong buhay. Kaya hindi ka dapat nagugulat. Hindi ka dapat nabibigla. Hindi ka dapat magtaka. Dahil nangyayari yan sa totoong buhay.